Welcome sa ating channel, ang Lingua Tune. Halina't matuto kasama sina Teacher Sally at Teacher Sol. Ngayon ay mapapakinggan mo ang mga seleksyon sa Phil-Iri Filipino. Narito ang ikalawang bahagi ng panimula na pagtatasa sa Filipino para sa ika-anim na baitang. May kakilala ba kayong nagkaroon na ng sakit na dengue? Paano kaya natin kakalabanin ang sakit na ito? Ang pamagat ng ating kwento ay Kalabanin ang Dengue. Ang dengue fever ay isang kondisyong dulot ng dengue virus. Ang virus na ito ay dala ng ilang uri ng lamok gaya ng Aedes aegypti. Kagat ng lamok na may dalang dengue virus ang sanhi ng pagkakasakit. Patuloy na gumagawa ng hakbang ang Department of Health para sugpuin ang dengue. Itong taon na ito, may naitala na mahigit na tatlumpung libong kaso ng dengue. Kailangan na ng gobyernong gumawa ng mga bagong paraan upang maibaba ang bilang ng mga kasong ito. Ang isang dahilan kung bakit patuloy sa pagdami ang may sakit na dengue ay dahil binibigyan ng pagkakataon ang mga lamok na mabuhay sa paligid. Kailangan ng pakikipagtulungan ng lahat sa mga simpleng gawaing makaiiwas sa sakit na ito. Una, dapat malaman na ang lamok na Aedes aegypti ay nabubuhay sa maruming tubig. Palagi dapat sinusuri ang loob at labas ng bahay kung may mga naipong tubig na hindi napapalitan. Kung minsan ay may mga programa rin ang lokal na gobyerno para mapuksa ang mga lamok, katulad ng fogging. Iginiit ng D O H na sa lahat ng mga paraang ito, mahalaga talaga ang pakikiisa ng bawat mamamayan sa komunidad. Ito ang pinakamabisang paraan upang mapuksa ang sakit na ito. Narito ang mga tanong, isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Ano ang kondisyon na dala ng ilang uri ng lamok tulad ng Aedes aegypti? A. Dengue fever. B. Hepatitis. C. Hika. D. Malaria. Anong ahensya ng gobyerno ang namamahala sa paghanap ng solusyon tungkol sa problema ng dengue? A. Department of Health. B. Department of Education. C. Department of Science and Technology. D. Department of Public Works and Highways.
Bakit patuloy ang pagdami ng may sakit na dengue? A. Patuloy na nagkakahawaan ang may sakit. B. Patuloy na walang mainom na tamang gamot. C. Patuloy na di kumakain ng tama ang mga tao. D. Patuloy na nabubuhay ang lamok sa maruming paligid. Ano ang mararamdaman ng babasa ng unang bahagi ng seleksyon ito? A. Magagalit. B. Mananabik. C. Mangangamba. D. Matutuwa. Ano ang kasing kahulugan ng sugpuin sa pangungusap sa kahon? Patuloy na gumagawa ng paraan ng D O H upang sugpuin ang dengue. A. Pigilan. B. Paalisin. C. Subukan. D. Tulungan. Ano ang maaaring mangyari kapag hindi nagtulong-tulong ang mga mamamayan sa problemang nakasaad sa seleksyon? A. Magiging marumi ang kapaligiran. B. Patuloy ang pagkakaroon ng dengue. C. Mag-aaway-away ang magkakapitbahay. D. Hindi magagawa ang programang fogging. Ano ang katangian ng mga tao sa D O H na patuloy na naghahanap ng paraan upang malutas ang problema sa seleksyon? A. Maawain. B. Magalang. C. Matyaga. D. Mapagbigay. Ano kaya ang layunin ng sumulat ng seleksyong ito? A. Maghatid ng impormasyon sa tao. B. Magbahagi ng ginawang pag-aaral. C. Magbigay aliw sa may mga dengue. D. Magbigay ng mabuting halimbawa. Nakakita ka na ba ng puno ng niyog? Ano-ano ang alam mong gamit ng niyog? Sa babasahing seleksyon, alamin kung ano-ano pa ang alam mong gamit ng niyog. Ang pamagat ng ating seleksyon ay Puno pa rin ng Buhay. Sa kapaligiran ng bansang Pilipinas, marami ang makikitang punong niyog. Kahit saang panig ng bansa, may mga produktong ibinibenta na galing sa puno ng niyog.
Ang niyog ay tinaguriang puno ng buhay. Ang mga bahagi nito mula ugat hanggang dahon ay napakikinabangan. Ang laman ng niyog ay ginagawang buko salad, buko pie at minatamis. Ginagamit din ito bilang sangkap sa paggawa ng arina, mantikilya, sabon, krudong langis at iba pa. Natuklasan ni Doctor Eufemio Macalalag Junior, isang urologist, na ang pag-inom ng sabaw ng buko araw-araw ay nakatutulong sa kidney ng isang tao. Nadiskubre rin niya na nakatutulong ang araw-araw na pag-inom nito para maiwasan ang pagkabuo ng bato sa daanan ng ihi o urinary tract. Ginagamit din itong pamalit ng dextrose. Natuklasan pa na mas maraming protina ang nakukuha sa gata ng niyog kaysa sa gatas ng baka. May two point eight porsyento ng protina ang gata samantalang one point six three porsyento lamang ang sa gatas ng baka. Ang langis ng niyog ay nagagamit din bilang preservative, lubricant, pamahid sa anit at iba pa. Ang bulaklak ng niyog ay ginagawang suka at alak. Ang ubod naman ay ginagawang atsara, sariwang lumpia at panghalo sa mga lutuing karne o lamang dagat. Pati ang ugat nito ay ginagamit pang panlunas sa iba't ibang karamdaman. Narito ang mga tanong, isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Ano ang tinaguriang puno ng buhay? A. Puno ng buko. B. Puno ng nara. C. Puno ng niyog. D. Puno ng mangga. Alin sa sumusunod ang hindi maaaring gawin sa laman ng niyog? A. Candy. B. Buko pie. C. Dextrose. D. Minatamis. Ilang porsyento ng protina ang makukuha sa gata ng niyog? A. one point six three. B. two point eight. C. two point nine. D. three. Sa anong bahagi ng katawan nakabubuti ang pag-inom ng sabaw ng buko o niyog? A. Atay. B. Baga. C. Kidney. D. Puso. Bakit mas mainam ang gata ng niyog kaysa gatas ng baka? A. Mas masarap ito. B. Mas mura ang niyog kaysa gatas. C. Mas maraming pagkukuhanan ng niyog. D. Mas maraming protina ang nakukuha rito.
Bakit tinaguriang puno ng buhay ang puno ng niyog? A. Hanap buhay ng maraming tao ang pagtatanim ng niyog. B. Maraming nagbebenta ng produkto ng niyog. C. Marami ang pakinabang sa niyog. D. Marami ang niyog sa Pilipinas. Ano ang tinitignan ng isang urologist? A. Ugat ng tao. B. Dugo at atay. C. Puso at dugo. D. Urinary tract. Ano ang layunin ng sumulat ng seleksyon? A. Nais nitong hikayatin ang tao na magtanim ng puno ng niyog. B. Gusto nitong ipaalam ang iba't ibang gamit ng niyog. C. Hangad nitong magbenta tayo ng produkto ng niyog. D. Nais nitong magbigay ng ikabubuhay ng tao. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment, mag-share at mag-subscribe. Kita-kita tayo ulit sa ikalawang bahagi ng videong ito. Paalam!